Bumitaw ka na! Hindi ako bibitaw! Kaya mo yan! Isipin mo, hindi ka na niya mahal! Sinungaling ka! Niloloko ka lang niya! Hindi totoo yan! May mahal siyang iba! Hindi totoo Huwag ka maging tanga! Nademonyo ka!
Tao po? Pwede po bang magtanong?
La, la. Kinsa man na la? Tagalog man.
Muna ni anak ni Dili gikan sa Manila. Oh, mauna siya. Istorya da, hindi rin ko kibaw mong Tagalog. Bisaya ra ko ah.
Ano po ang atin, sir?
Naghahanap po kasi ako ng kaupahan. Maghahapon na, wala pa po akong maupahan.
Unsa daw today nga iyang istorya?
Ay la, nangita to siya kaupahan.
Ako daw upaye.